I-content ko daw. Huwag kayo mag-alala guys, manalo matalo, ina-upload ko talaga. Ito nga pala ang one v one Mage Challenge. Pag nanalo ka, may diamonds ka. Pag na-savage ka, edi may collector skin ka. Eme. Shoutout nga pala sa mga Kagura user dyan, especially sa magagaling, idol ko kayo. So kung bago ka lang sa video na to, nag-aaral nga pala ako mag-Kagura. Na-inspire kasi ako sa mga magagaling mag-burst gamit tong hero na to, kaya gusto ko rin talagang matuto.
Like and share mo na rin, huwag mong kalimutan. At sa mga hindi pa nakafollow, baka naman.
Tumitingin pala ako sa comment section ng mga tips galing sa mga mage user. At sa mga gusto akong makalaban, follow nyo ako sa F B guys, Coffee Cuddles, P M nyo ako doon. Pasensya na nga pala sa mga hindi ko nakakalaban ha. Patience lang guys, marami tayo eh. Love you!
So yung kalaban ko guys, magaling din talaga siya at naiilagan ko lang. Alam nyo ba, naglalaro na lang ako ng freestyle at hindi ko na sinusunod yung mga nakalista rito. Sinusubukan ko lang. Siguro, yung mga main Kagura user, baka hindi na nila sinusunod yung mga combo-combo. Kung ano na lang siguro pumasok sa isip nila, no? Palagay nyo. So sa game na to, ang dami kong error na combo at hindi ko nga siya mapitas-pitas yan at ako pa nga ay napapatay niya. So far, lamang naman ako sa kill, three one ako dito. Pero ang galing niya, nakahabol agad siya, three two na agad. Kaso ayan na naman yung mga laso na creeps, inubos na naman nila yung side lanes ko. Hindi ko alam bakit ako lagi nababasagan. So muntik na ako guys, paunahan nga pala mga five kills to bago matapos. Kaso nga iniepal ako ng creeps, di ako makapokus. Grabe, ilang minuto akong nagde-def lang ng bongga. At ayun, nabigla nga ako sa kanya. At dahil lamang naman ako sa kill, hindi ako sumusuko. Baka sakaling makadalawang kill pa ako. At ayun, napitas ko nga siya dito, nakachamba. At di naman namaangat yung lane, kaya nandito pa rin ako sa ice cream ko. At ayun, nabigla niya ako dito, na one hit combo niya ako. At ayun, sayang hindi siya naka five kill. Panalo yung creeps. <laughs>